Congressman Kernel Bosita nagsalita na mas corrupt daw yung nakaraang administrasyon kaysa sa ngayon, mga kaibigan. So, iyan ang mainit na balita na kumakalat ngayon. So, isa sa mga interview ni Colonel Bosita o ni Congressman Colonel Bosita ay sinabi niya kung ano yung naranasan niya nung unang panahon na siya pa ay engineer ng Region 4A, ng Region 3, at kung ano-ano pa na sinasabi niya na yung nakaraang administrasyon daw ay pera-pera or mas corrupt or mas maraming tiwali nung nakaraan. Parang ganyan ang pagkakabanggit niya. Kinukumpare niya yung nakaraang administrasyon sa ngayong administrasyon o sa ngayong namumuno. Sinasabi niya mas maayos at mas maganda yung patakbo ng administration ngayon. Pero mga kaibigan, yung pong interview na yan na kumakalat sa social media, eh ito po ay interview pa. Ibig sabihin po mga kaibigan is medyo matagal na po yan. So, lumalabas lang sa balita na pinapalabas lang sa balita mga kaibigan na ngayong 2024 sinabi niya ni Congressman Kernel Bosita. Pero doon sa pinalabas nilang memo o pinalabas nilang video, ay kitang-kita po at mas malinaw na sinabi niya, totoo naman na sinabi niya to, pero ito po ay 2006 pa mga kaibigan. Kaya ngayon, sa mga nakapanood ng video at sa mga naniniwala sa video, eh, puntahan nyo lang po yung page ni Congressman Kernel Bosita para makita nyo kung totoo yung sinabi niya at kayo na rin humusga kung sino ba talaga si Congressman Kernel Bosita. Ngayon, tatanungin ko kayo mga kaibigan, sa tingin nyo po ba, eh, dapat pa ba nating iboto si Congressman Kernel Bosita? At kung kayo naman ang tatanungin, eh, iboboto ninyo po ba si Congressman Kernel Bosita? Ano ang dahilan ninyo kung bakit niya siya iboboto? At syempre alam naman natin na si Congressman ay siya yung ating congressman ng One Rider Party List. At ngayon ay meron din siya pong advocacy na tumutulong sa mga motorista, especially sa mga riders na naaabuso ng mga iilang tiwaling mga opisyales o ng mga nagpapatupad ng batas. Kaya inuulit ko mga kaibigan, ano sa tingin ninyo? Tama ba na iboto pa natin si Congressman Kernel Bosita or hayaan na lang natin siya bilang isang congressman o siya ay namumuno sa One Rider Party List. So, comment down below mga kaibigan, pag-usapan po natin yung talakayan na yan. Kung sa tingin nyo ba ito po ay isang propaganda lamang para siraan ng Congressman Colonel Bosita or ito naman po ay mayroong katuturan or ito po ay magiging okay din. So yun lang mga kaibigan na please comment down below. Pag-usapan po natin kung kailangan ba ba natin iboto si Congressman Colonel Bosita or hindi na. Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.